Magre-react tayo ngayon dito po sa interview kay Mayor Benjamin Magalong, no, ng News 5, particular po sa programa ni Ted Failon at ni DJ Chacha, mga kabos, mga babayan. Hinggil po sa kanyang malinaw, ano po, nasagot, mga kabos, mga babayan, kung bakit nga ba talaga siya umalis sa ICI. Alam naman po natin, meron tayo mga medyo nalalaman na kasi ang ingay natin sa social media. Alam na po yan nating lahat, mga kabos, mga babayan. But ito dito, meron tayong pakikinggan. Ano po, mga kaboses? Kasi marami siyang mga sinabi dito sa interview na ito, mga kaboses, mga babayan, na dapat rin po natin malaman na hindi pa po natin narinig sa ilang mga outlet, media outlet, mga kaboses, mga babayan. So, magre-react tayo, magbibigay tayo ng review, mga kabos, mga babayan. Ito po yung video na ito ay mula po sa YouTube channel ng News 5. Ito po ang title, Mayor Magalong, ipinaliwanag ang dahilan ng kanyang pag-alis sa ICI, mga kaboses, mga babayan. Eh, paano eh, takot yung ating mga <laughs> takot ang Malacanang mismo siguro sa kanya o mayroon siyang nakikita, mga kaboses, mga babayan, na hindi mabuti doon sa ICI. Pakinggan po natin.
Nabanggit niyo po yung press release na yan. Ang tawag niyo po dun sa naging press con ni Palace Press Officer Claire Castro is anomalous. Bakit po, Mayor? Bakit niyo tinatawag na anomalous yung nangyaring press con noon?
Anomalous.
Hindi, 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 hindi anomalous. Wala akong sinabing yung press con yung anomalous.
Alin po yung anomalous?
Kung titingnan, yung nung una, di ba binanggit nila na ang aking designation is Special Advisor Investigator. Sila naman ang gumawa ng designation na yan eh.
Tama naman.
Hindi naman ako.
Correct naman, mga kabos, mga babayan. Ito po, kapag ka magsinungaling pa si Claire Castro, mga kabos, meron po tayong dokumento. Meron po tayong video, mga kaboses, eh, kung magsinungaling pa itong si Claire Castro, bakit pa siya tatawagin nating tunay na abogado? Kapag ka magsinungaling pa. Eh, una na nga niyang sinabi niya, yung nung time, mga kabos, mga babayan, di ba ho, na itong si Mayor Magalong ay kinuha bilang special advisor. Sinabi niya rin po yung role ni Mayor Magalong na to investigate at mag-investigate, mga kaboses, mga kababayan. Ewan ko kung nakita nyo, mga kaboses, pero kung papalag siya, ipapakita natin dito. Ano po, mga kaboses, mga kababayan. Kaya, bigla naman po Iba yung ihip ng hangin. Ano po, mga kabos, mga kababayan, bakit kaya? Ha?
Pangalawa, binanggit nila yung aking experience sa investigation. So in short, kaya niyo ako dadalhin sa ICI because of my experience sa investigation.
Tama, ayun.
Now, during the last press con, I think that was Friday, biglang lumabas na hindi ako investigation. O hindi ako sa investigation dapat. Dapat special advisor lang ako. Pangalawa, I have no authority over the PNP, CIDG. Paano ako mag-imbestiga sa thousands of cases yan eh? Saan ako kukuha ng tulong? Ibig mo sabihin, mag-isa lang ako mag-iimbestiga. Diba? So, kailangan kong magkaroon ako ng force multiplier. Kaya nga nakipag-ugnayan ako sa iba't ibang mga grupo. Nandiyan yung PNP. Nakikipag-ugnayan din ako sa NBI para tumulong sa investigation. Pangatlo, diyan sa mga technical
Ito mga kabos, mga kababayan, hindi po natin magets. Ito pong talagang gusto ng Malacañang. Meron na ho itong mga tao o personalidad, mga kabos, mga kababayan, na alam nating may kapasidad. May kapasidad, mga kabos, mga kababayan. Hindi po kagaya nila na wala po talagang kapasidad. <laughs> Dahil yung capacity nila, mga kabos, mga kababayan, ay nakabase lamang po sa kung anong gusto ng presidente. Ito mga taong ito, mga kabos, mga kababayan, ang may kapasidad, no, na halungkatin ang lahat po ng mga bagay na dapat halungkatin po, mga kabos, mga kababayan, in line po dito sa flood control anomalies. Hindi po natin magets itong Malacañang kung sino ba talaga ang tunay nilang kalaban. Bakit nila pinipigilan yung tao na unang-una binigyan nila ng role na mag-imbestiga, mga kaboses, mga kababayan? So diyan tayo nagtataka. Ano po, bakit nangiipit sila ng tao? Hindi, di ba dapat yung ipitin nila, mga kaboses, mga kababayan, ay yung mga corrupt? Ito tayo eh, dito sa Pilipinas, yan yung napapansin natin sa politics, mga kaboses, mga kababayan, kaya nakakawalang gana. No? Nakakahiya rin, mga kaboses, sa iban po natin na mga karatig bansa, mga kaboses, mga kababayan. So, dito, isa tayo dyan, isa yan sa pinagtataka natin, mga kaboses, mga kababayan. Hindi naman po kalaban si Mayor Magalong siguro. Ano po, bakit nagkaganoon?
Groups katulad ng civil engineers, tapos yung mga lawyers natin, mandaming lawyer groups na mga gusto magtumulong, no? Pati mga watch group, yun din, gusto rin tumulong sa atin. So, kailangan meron talagang established na relationship. Kaya talaga we entered into an MOU. Another is, sinabi sa akin na may conflict. Sabi niya, do sa last na press con, oh, may conflict between my job. Eh, kayo naman ang gumawa ng paraan para ma-resolve yung conflict na yun eh. Sila yun eh. In fact, noong una pa lang na ino-offer sa akin yun, sabi ko, huwag niyo na ako isama. Huwag niyo na ako isama.
Pero but nonetheless, sinama pa rin ako. Tapos ang masama, okay pa yung tatanggapin ko pa yung tatlong reason nila eh. Pero yung magpapasaring pa sila na kasi may maanomalyang project dyan sa Baguio, yung ginawa ni Discaya na tennis court. Ay sobra na yan. Di ba? <laughs> Palalabasin mo pa na korap ako.
<laughs> Wala eh. Ano lang yan? Parang ano lang yan, Mayor Magalong, parang yan lang yung defense mechanism nila. Or yan lang yung ginawa nilang rason. Alam naman po natin kung gaano po kalapad itong anomalya na ginawa ng ating gobyerno, mga kaboses, mga kababayan. Alam po, kaya nga po inimbestigahan, no? Kasi hindi lamang po ito problema ng Pilipinas. Ano, bakit ang Baguio ba eh, hindi ba Pilipinas? Siyempre, apektado rin yan kapag ka may mga proyekto doon yung mga tarantadong kontraktor. Ha? Mga kaboses, mga kababayan. Alam natin yan. Alangan naman magsinungaling pa tayo dito o gawin pa nating talagang ano pa talaga natin na dapat perfect yung government. Wala naman talaga, mga kaboses, mga kababayan. And even Mayor Magalong, marami po mga substandard project done, mga kaboses. But hindi po yan ibig sabihin na dahil may substandard project doon po sa kanyang lugar, mga kaboses, eh kasama siya doon. Ano po, mga kaboses, mga kababayan, parang ginagawa lang yung alibi eh. Yung konti, ang liit lang nung tennis court. Ha? Medyo ginamit nyo pa, mga kaboses, eh nakaupo pa nga pa hanggang ngayon yung mga kongresistang sangkot. Ano po, maliban na lang kay Zaldy Co na nag-resign. Eh di ba dapat doon tayo mas, ano, doon tayo, mga kaboses, mga kababayan, mas matapang, ha? Sa mga kongresista hanggang ngayon ay nakaupo pa rin at patuloy pa rin sinesweldohan, mga kaboses, mga kababayan, ng atin pong mga kaban. Ha? Sinisweldohan pa rin po ng bayan. Kinukuha po sa ating kaban.
Standpoint. Standpoint.
So, ayan, mga kaboses, mga kababayan. So, ano no, mga kaboses, nakakadismaya.
Eh, very transparent kami dyan. Sa tennis court na yan, kung anong nangyari dyan. Unang-una, walang problema doon sa structure dyan. Ang problema doon sa finishing, kaya inapura nila kasi dahil tag-ulan, gagalit na ako, baka hindi pa tapos yan. Inapura nila. Kaya ngayon, nagtutuklapan yung pintura ng pavement, yung tennis court pavement. Pero yung structure, maganda. Tapos hindi pa namin binabayaran, may utang pa, mayroon pa kaming 26 million pa yung hinold namin. Meron pa sila liquidated damages na almost 5 million na, more than 5 million na dahil kailan ba namin pinahinto yan?
Ayan.
Mga 4 months ago yan eh, na pinenalize na namin sila. O, kita mo, before the election, pinenalize na namin sila. Tapos Meron pang ano to?
Noon pa. Noon pa pala. Ano, noon pa pala yan na minainiobra ni Mayor Magalong, mga kabos, mga kababayan.
Alam niyo po itong gobyerno natin, mga kaboses, kapag ka <laughs> alam po nila na papunta po sa kanilang investigation, kasi itong tao na ito, mga kaboses, mga kababayan, wala pong sinisino ito. Wala po itong pinipili, mga kaboses, mga kababayan, na iimbestigahan basta't alam niya. Kasi mas nauna pa nga ito si Mayor Magalong, no, kaysa sa Palasyo ng Malacañang, mga kaboses, na mag-announce nitong karumal-dumal, mga kaboses na mga kababayan, na korupsyon na nangyayari sa ating bayan. Mas nauna pa to si Mayor Magalong, eh. Ang daming statement ito, mga kaboses, mga kababayan. Lumalabas na po iyan sa mga social media, sa radyo, sa TV. Yan po mga isiniwalat po ni Mayor Benjamin Magalong. Hindi lamang po sa flood control, but also sa mga infrastructure projects, mga kaboses. Tapos sa pagdududahan pa nitong gobyerno, kunwari, mga kaboses, mga kababayan. Sabihin nyo na lang diretso, wag na lang tayo sana magpaligoy-ligoy. Sabihin nyo na lang diretso na talagang may matatamaan si Mayor Magalong diyan sa ginawang investigasyon kapag ka pinagpatuloy siya kasi hindi talaga siya mahahawakan, mga kaboses. Siguro, Mayor Magalong, sa tingin lamang ko lang po, lamang po ito ng standpoint, no, na kinuha ka, trinay kang kinuha, at trinay po nilang kunin ang loob mo at baka sakaling makontrol ka pa nila. Pero nung hindi ka nga nakontrol, ano po, nila at hindi ka pala na-realize sila na hindi pala ito mababayaran, hindi pala ito masusulsulan. Papunta pa rin sa atin yung investigation. Lagot tayo nito. Maghanap na kayo ng paraan dyan, sipain natin. <laughs> Parang ganun eh. Yun yung nangyari, mga kaboses, mga kababayan. So, ito, ngayon, ano po, kasi isa lang naman talaga yung sagot, mga kaboses, mga kababayan, sa nakikita natin. Kung gusto po nila madaliin yung investigation, bakit yung nasa ICI yung kinakalaban nila? Mga kaboses, ginagawa nila ng issue. Ano po, sana pinapatuloy na lang muna yun. Again, sa sinabi niya, hindi naman raw po siya nag-iisa sa investigation. Nga naman, siya lang mag-isa mag-imbestiga doon sa libo-libong dokumento, mga kaboses, mga kababayan. Siyempre, may kasama siya, no? At hindi naman niya inaangkin lahat yung investigation, mga kaboses, mga kababayan. Yun lang, eh, kung may masasagasaan, mga kaboses, diyan ka magagalit talaga kayo.
Yung retention ay definitely hindi na ibibigay sa kanila. Ngayon, inaayos nila ngayon yan. Inaayos nila mabuti. So, makita mo na saan ako nagkamali dyan? Unang-una, ambak ang namili dyan. 2022 ba? Bakit noong 2022 ba may kalokohan na yung, lumabas na ba yung kalokohan ng St. Gerard? Wala pa.
Oo.
Wala, ang dami-dami. Ibig mo sabihin, may mga projects sa iba't ibang lugar ang Discaya. Ibig sabihin ba, lahat ba ng pinaglagyan no, maanomalya? At corrupt yung mga local chief executive doon o mga kondo, mga politiko doon. Sobra naman yata yung gano'n na pag Kaya sabi ko, better na lang na wag na, umalis na lang ako.
Ayan. So, alam po natin yan, no, mga kaboses, mga kababayan. So, kayo po, ano po yung reaction po ninyo, opinion regarding po sa ating napag-usapan ngayong araw, mga kaboses, mga kababayan?
Pintura, no? Iba yung ginawa
At na-review kayo po, mag-analyze din po kayo. Ano po yung standpoint po ninyo regarding po sa issue na ito? Ano po yung inyong reaksyon, opinion, suggestion, mga kaboses, mga kababayan? Kasi para sa akin, parang wala na talagang papupuntahan o patutunguhan ito pong investigasyon ngayon na ginagawa po, mga kaboses, mga kababayan. So kayo, ano po yung reaksyon ninyo, opinion dito sa ating YouTube channel, mga kaboses? I-drop nyo po sa baba. Ano po, mga kaboses, mga kababayan? At siguruhin nyo po naka-like kayo, naka-share at naka-subscribe, mga kaboses, sa ating YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. Ako po si Kaboses Wins at yung pinanunood at nakikinig dito sa Standpoint.
Standpoint. Standpoint with Kaboses Wins.